Pag-usapan na lang natin kung ano yung tama at kung ano yung dapat na gawin.
Mhm.
Dahil alam naman natin kung ano yung tama eh. Hindi, hindi na natin kailangan ng batas para pa sabihin kung ano yung uh, makatao or compassionate option. So we are appealing to everyone's ano uh, conscience um, and, and their inner sense of compassion na wag naman pong pabayaang malunod ng walang kalaban-laban ang inyong mga alagang hayop. Hindi kayo iiwanan ng inyong alagang aso. Sana in the time of need, hindi nyo rin sila iwanan.
Yes, ma'am. For the last thought that I have, ma'am, na gusto ko pong makuha, ma'am. Also, what can you say about to our L G Us and other uh, animal facilities po na sana hindi po mangyari yung ganitong insidente po, na kalunos-lunos sa ating mga alagang hayop po?
Mm, a public service is a public trust. So mas mataas ang responsibilidad ng uh, mga nagtatrabaho sa gobyerno compared sa mga individual, private citizens. So when nag-out po tayo ng mga messages na huwag pabayaan yung ating mga alagang hayop, uh, ito is directed din in a much, uh, you know, mas mataas na, na standard ang mga L G U city pounds. Lahat na nagki-keep ng animals, mapa-vet clinic kayo, nagpapa-boarding kayo, nagpapa-training kayo, maraming mga aso in your in your uh, facility, then you have the responsibility to try to get them out of harm's way as much as you can, ano? Um, kung hindi na posible dahil kayo man eh nataranta na, just, you know, open the cages, release them from their uh, naka-chain. Yun na lang ang barest minimum na hinihingi namin. So, and so we're asking all the pounds also to try to maybe rethink kung saan nila ilalagay yung pound. Kung lubugin, wag na po doon. Baka naman pwede tayong mag-pound sa ibang mataas-taas na lugar. Kasi tayo rin po napeperwisyo eh. Imagine nyo, i-evacuate nyo yun if ever. In the same manner na tayo rin, kapag gumawa tayo ng evacuation center para sa tao, ilalagay natin syempre sa mataas na lugar. Doon na rin lang. Kasi iwas perwisyo, iwas disgrasya, at saka hindi po tayo nagkakaroon ng mga ganitong nakalulungkot na insidente.